Ayan o, sira po tong ano rito, tarpaulin dito, yung pinaka wall ano, dito po sa may, I think maestransa po yata tong area na ito. Pero ito po ay phase 3. So sira po rito yung tarpaulin kung saan nandiyan po yung mga ahensya ng government na nagtulong-tulong po na maisakatuparan po itong Pasig River Esplanade. Tapos hindi lang po natin sure kung paano nasira o sinira ba ng sinadya. Pero meron po nagsabi sa atin na may mga kabataan daw na di umano ay sinira daw po itong mga tarpaulin wall dito po sa may phase 3 ng Pasig River Esplanade. Ayan po, oh. Sirang-sira. Pero hindi po tayo sure kasi sabi lang din naman po sa atin yan sa nag-live po kasi tayo at na-suggest nga na bisitahin ko do itong area na ito ng Esplanade. Magandang araw mga kababayan, KuyaRon TV at mag-update po tayong muli dito sa Pasig River Esplanade. Right now, dito tayo sa area ng Fort Santiago, ito yung tinatawag na Riverside. So ito yung phase 3 at mahaba po ito, no? And marami pong namamasyal dito at talagang ito, ang dami pong mga foreigner na namamasyal ngayon. Dito sa area ng Fort Santiago, yung mga lamppost na ginamit ay iba, no, kaysa dun sa nakikita po nating medyo malalaki at matataba yung pinaka-body. Kasi nga sinunod nila yung lamppost na ginagamit dito sa Fort Santiago. Pagka nasa malayo ka, matatanaw mo itong area ng Fort Santiago. Akala mo madilim, pero hindi. Napaka ano lang, ano ba yun, parang mild lang yung light dito. Nakadagdag romantic pa. <laughs> Kaya mamasyal na po kayo kasi kasama nyo inyong mga loved ones. Ayan, marami din po tayo nakikita rito mga nagja-jogging, nagbabicycle dito sa area.
Sayaw, sayaw sa Pasig Esplanade, buhay ay gumagaan, problema'y bumabagtas. Ngiti-ngiti, kasabay ng pag-unlad, tuloy-tuloy ang galaw, sa ilog ng pag-asa tayo sumasayaw. Malilingon sa lumang kahapon. Harapin ang kinabukasan, may tugtugin at hamon. Sa bawat hakbang, kasama ka't ako. Pasig ang saksi sa ating pagbangon. Sayaw, sayaw, sa Pasig Esplanade, buhay ay gumagaan, problema'y
Naglagay na rin nga pala rito ng mga store dito sa may harapan mismo ng yung entrance ng papuntang Fort Santiago. Pero yung sa ngayon, yung dagsa ng dami ng mga tao ay nandun po sa bandang gitna. Mamaya po madadaanan natin yun. Kasi ito bago pa lamang po yung mga store dito na inilagay. So ito po muli yung entrance papuntang Fort Santiago. So may bayad po dyan, nasa 75 pesos, pero may discount po sa seniors at mga estudyante. Yan, hanggang alas 10 po yung dyan, ang pamamasyal dyan sa loob. Pero dito po sa labas, sa Esplanade, wala pong bayad dito. Free po yan. So kailangan po talaga natin magkaroon lamang ng disiplina. Huwag po tayo magkakalat. Para iyan na lang po kahit papaano yan maging tulong natin sa magandang pinagawa rito ng ating gobyerno. Ganda ng view. Pag ganito, masarap ang tumambay. Pero pagka marami na, katulad dyan sa gitna, mamaya makikita nyo, siksika na. Pero pag ganito, ma-enjoy-enjoy nyo pa. Yan, ganda ng mga buildings din, oh. Ayun, hanggang doon tayo pumunta sa bandang dulo nitong Fort Santiago. Doon tayo nag-start. Ang ganda ng mga building, oh. Nakadagdag din ng ganda. Ayan, tanaw natin itong Binondo Intramuros Bridge.
So ito yung sinasabi ko na nasira ba or sinadyang sirain. Ayan, may nagbigay sa atin ng information na, pero hindi po natin alam kung may katotohanan po ba yun. Na sinira doon ng mga kabataan. Andyan ng tarpaulin wall nitong maestransa. Hindi ko alam kung sa bagyo ba o sa lakas ng hangin or sinadya ng mga kabataan. Di umano ah. Yan, sabi ng ating nagbigay ng information. Yan. Kung sinadya talaga to ay sana naman po wag nilang ginawa yan dahil inaayos nga ng gobyerno ang ating kapaligiran. Magkaroon tayo ng magandang pasyalan. Sana wag naman nilang sirain ang mga pinagagawa ng gobyerno kasi para sa atin po ito. At hindi lamang po mga Pilipino ang nagagandahan sa lugar, ano, kahit ang mga foreigner ay dami pong pupunta rito. Okay, dire-diretso na po tayo dito sa Esplanade hanggang sa makapunta po tayo dun sa hanggang sa may likuran ng Manila Post Office. So dito sa phase, I think phase 3 po ito, no. Puro pagkain pa rin po dito. At mas maraming mga kumakain dito at ito marami din po kayo mapagpipili ang mga pagkain.
Pasko sa Pilipinas.
Sa kalsada, ilaw ay kumikislap. Parang sa bintana, puso'y lumalagablab. Simoy ng hangin, malamig at masaya. Sabay-sabay nating awitin ang pag-asa. Kahit saan ka man magpunta, may ngiti sa bawat mukha. Pamilyang nagkakasama, pag-ibig ang siyang nagdudugtong sa atin lahat. Pasko sa Pilipinas, kay saya ng gabi. Awit at harana, puno ng pag-ibig. Kahit simpleng handa, sapat na ang saya. Basta't magkasama, damang-dama ang himig ng Pasko. Misa de Gallo, simbang gabi buo. Mainit na bibingka at puto bumbong ang kasama mo. Mga bata'y sabik sa araw ng Pasko. Regalo'y maliit man, malaking kagalakan ito. Kahit saan ka man magpunta, may ngiti sa bawat mukha. Pamilyang nagkakasama, pag-ibig ang siyang nagdudugtong to. Pasko sa Pilipinas, kay saya ng gabi. Awit at harana, puno ng pag-ibig. Kahit simpleng handa, sapat na ang saya. Basta't magkasama, damang-dama ang himig ng Pasko. O kay haba ng ating Kapaskuhan, sa ating bansa'y tunay na kakaiban. Pagmamahalan, pagkakaibigan, yan ang diwa ng ating Pasko habang buhay man. Pasko sa Pilipinas, kay saya ng gabi. Awit at harana, puno ng pag-ibig. Kahit simpleng handa, sapat na ang saya. Basta't magkasama, damang-dama ang himig ng Pasko. Misa de Gallo, simbang gabi buo. Mainit na bibingka at puto bumbong ang kasama mo. Mga bata'y sabik sa araw ng Pasko. Regalo'y maliit man, malaking kagalakan ito. Kahit saan ka man magpunta, basta't ang saya, basta't magkasama, damang-dama ang himig ng Pasko sa Pilipinas. Ilaw ng bawat puso, pag-ibig ni Kristo, siyang gabay sa mundo. Kahit saan dalhin, ala-alay dala ang pinakamasayang Pasko ay dito sa ating na Pasko sa Pilipinas.
Sa kalsada, ilaw ay kumikislap. Parang sa bintana, puso'y lumalagablab. Simoy ng hangin, malamig at masaya. Sabay-sabay nating awitin ang pag-asa. Kahit saan ka man magpunta, may ngiti sa bawat mukha. Pamilyang nagkakasama, pag-ibig ang siyang nagdudugtong sa ating lahat. Pasko sa Pilipinas, kay saya ng gabi. Awit at harana, puno ng pag-ibig. Kahit simpleng handa, sapat na ang saya. Basta't magkasama, damang-dama ang himig ng Pasko. Misa de Gallo, simbang gabi buo. Mainit na bibingka at puto bumbong ang kasama mo. Mga bata'y sabik sa araw ng Pasko. Regalo'y maliit man, malaking kagalakan ito. Kahit saan ka man magpunta, may ngiti sa bawat mukha. Pamilyang nagkakasama, pag-ibig ang siyang nagdudugtong to. Pasko sa Pilipinas, kay saya ng gabi. Awit at harana, puno ng pag-ibig. Kahit simpleng handa, sapat na ang saya. Basta't magkasama, damang-dama ang himig ng Pasko. O kay haba ng ating Kapaskuhan, sa ating bansa'y tunay na kakaiba.
Okay, approaching phase 2 na po tayo. Dito marami pa rin po kayo mapagpipili ang mga pagkain and maganda rin po itong mga spot area dito.
Pagmamahalan, pagkakaibigan, yan ang diwa ng ating Pasko habang buhay man.
Ang gaganda ng mga balloons, so may mga ano pa, ilaw-ilaw.
Pasko sa Pilipinas, kay saya ng gabi.
So yung mga spaces dito talagang ano no, napakinabangan para ano, mapaglagyan ng mga ano, mga store.
Awit at harana, puno ng pag-ibig. Kahit simpleng handa, sapat na ang saya.
Ito na po, phase 2 na po ito mga kababayan.
Basta't magkasama, damang-dama ang himig ng Pasko.
Kung saan yung area na to mayroong viewing deck. So dito tayo pa panik sa itaas. Para sa akin mas maganda yung view dito eh. By the way, ito nga pala yung ano, plans design sa ano, sa phase 4 dyan sa may MacArthur to Arroceros area.
Misa de Gallo, simbang gabi buo. Mainit na bibingka at puto bumbong ang kasama mo. Mga bata'y sabik sa araw ng Pasko.
So ongoing po yung ano dyan, construction works.
Regalo'y maliit man, malaking kagalakan ito.
Pero malapit na din po yung ano, matapos at magkakaroon din po ng pagbisita muli si Pangulong Bongbong Marcos dyan and First Lady Liza Marcos at saka mga ahensyang tumulong po
Kahit saan ka man magpunta, basta't na ang saya. Basta't magkasama, damang-dama ang himig ng Pasko sa Pilipinas. Ilaw ng bawat puso, pag-ibig ni Kristo siyang gabay sa mundo. Kahit saan dalhin, alaalay dala ang pinakamasayang Pasko ay dito sa atin na.
sa proyektong ito. Okay, dito na po tayo sa bandang itaas.
Pasko sa Pilipinas.
Ganda rin kasi ng view dito eh. Ayan ang mga kababayan. No? Nag-uulan-ulan nga lamang kung kaya't madulas ang flooring.
Sa kalsada, ilaw ay kumikislap. Parang sa bintana, puso'y lumalagablab.
And siguro kung hindi pa nag-uulan-ulan eh, mas marami pa rin pong mga namamasyal dito.
Simoy ng hangin, malamig at masaya. Sabay-sabay nating awitin ang pag-asa. Kahit saan ka man magpunta, may ngiti sa bawat mukha.
Especially pagka mapupunta po kayo rito ng Sabado at Linggo, ay naku po, blockbuster po mga kababayan.
Pamilyang nagkakasama, pag-ibig ang siyang nagdudugtong sa ating lahat. Pasko Sa Pilipinas kay saya ng gabi, awit at harana, puno ng pag-ibig.
Ayan po yung Binondo Intramuros Bridge. Okay, so diretso-diretso na po tayo dyan sa
Kahit simpleng handa, sapat na ang saya, basta't magkasama, damang-dama ang himig ng Pasko.
sa Esplanade, ano, hanggang sa doon sa Phase 1.
Misa de Gallo, simbang gabi buo, mainit na bibingka at puto bumbong ang kasama mo.
So dito, may mga tinda pa rin po mga pagkain dito.
Mga bata'y sabik sa araw ng Pasko, regalo'y maliit man malaking kagalakan ito. Kahit saan ka man magpunta, may ngiti sa bawat muka, pamilyang nagkakasama, pag-ibig ang siyang nagdudugtong to.
Yan, sana lamang ay yung mga kumakain, ano, yung kanilang mga pinagkainan, huwag itatapon sa Ilog Pasig. Marami naman po rito mga ano, basurahan.
Pasko sa Pilipinas kay saya ng gabi, awit at harana, puno ng pag-ibig.
At doon na lang po sa tamang tapunan, itapon yung ating mga pinagkainan.
Kahit simpleng handa, sapat na ang saya, basta't magkasama, damang-dama ang himig ng Pasko.
And also marami din po rito ano, mga foreign foods, ano, tulad nito mga biryani.
O kay haba ng ating Kapaskuhan, sa ating bansa'y tunay na kakaiba.
Ayan po, may from India, Indian foods. No? So may mga Korean food din po.
Pagmamahalan, pagkakaibigan, yan ang diwa ng ating Pasko habang buhay man.
Ayan, dami, dami makakainan.
Pasko sa Pilipinas kay saya ng gabi, awit at harana, puno ng pag-ibig.
Nakakagutom.
Kahit simpleng handa, sapat na ang saya, basta't magkasama, damang-dama ang himig ng Pasko.
At tayo mga ano, nakakauhaw din. <laughs> Medyo malayo-layo rin po itong ating nilalakad, ano. Nag-umpisa pa tayo dun sa ano, sa may Fort Santiago. At ngayon nandito na po tayo, approaching na tayo. Malapit na tayo dito sa Jones Bridge, oh, at saka sa Phase 1. Dito may maliit na ano.
Misa de Gallo, simbang gabi buo, mainit na bibingka at puto bumbong ang kasama mo.
Yan, fountain. Diyan sa ilalim, marami din po kayo mabibilhang mga ano dyan, souvenir at kung ano-ano pa, mga pagkain din.
Mga bata'y sabik sa araw ng Pasko, regalo'y maliit man malaking kagalakan ito.
So, ito na po, Binondo area na yun sa kabilang side.
Kahit saan ka man magpunta, basta't ang saya, basta't magkasama, damang-dama ang himig ng Pasko sa Pilipinas, ilaw ng bawat puso, pag-ibig ni Kristo siyang gabay sa mundo.
Oh, pagkatapos po sa Arroceros area, umpisa na rin po yung ano, Binondo area ng paglalagay naman po ng ganito rin po esplanade. Si tapatan po ito, no, yung paglalagay ng esplanade at aabot daw po ito hanggang sa Laguna de Bay.
Kahit saan dalhin, alaalay dala, di nakakasaya. Pasko ay dito sa atin nga.
May sukat na 25 kilometers. Biruin nyo, ang haba nun, ano, po lalagyan ng ganitong ano, mga design, mga pasyalan.
Katatapos lang po kasi ng ulan, kung kaya't basa ang flooring. Kaya't dito, especially dito pa naman ay ito nga pala yung parking area ng mga motor. Yan, sa mga may sasakyan po, marami po kayo mapaparkingan dito na mga kotse nyo. Kasi dito sa may bandang Intramuros area, hindi naman po kalayuan dito sa Esplanade, ay marami po mga pay parking area. Ito, pababa na po tayo ng rampa na ito. Ang gaganda rin ng halaman dito. Ayan, mga design dyan. Ano. Ganda, ganda ng area. Especially sa gabi. Napaka-romantic ng lugar. Dalhin niyo po rito inyong family, loved ones, boyfriend, girlfriend niyo po. Ayan, mamasyal po kayo dito. Libre naman po dito. May mga bayad nga lamang sa mga toilet, mga pay toilet po. Okay, once again, phase 2 area. Itong area na to. Oh, ang ganda ng view. Oh. Parang sa ibang bansa. Dito naman po, patawid tayo dito sa ilalim ng tulay ng Jones Bridge. So may dalawang tulay pa, no, na ginagawa. Actually, matatapos na nga pala dyan sa MacArthur Bridge at saka sa may Quezon Bridge. May mga ganito rin po madadaanan dyan. Ayan. So ang ganda, ang ganda ng proyektong ito. Napaka madali nang tumawid, ano? Kasi meron ng ganitong daanan sa ilalim ng tulay. Ito po, approaching phase 1 na po tayo mga kababayan. Ayan, phase 1 na po ito yung area na to. Malapit na rin po ito sa Manila Post Office. Yung nasunog po yan, ano? And aayusin din daw po yung ano na yan, Manila Post Office. Magiging pasyalan din po yan or parang museum area.
Yan o. By the way, dyan po sa Jones Bridge, may pagkakataon na naka-off yung ilaw. Ngayon po naka-off eh. Oh. Hindi lang po natin alam ang dahilan ba't patay yung mga ilaw dyan sa Jones Bridge. Pero ano po, may pagkakataon na nakasindi po yan. No, maganda rin po dito sa Phase 1. Pero minsan may store dito, minsan naman wala. Pero mas matagal yung wala, hindi naglalagay ng mga store. Ayan, pero may mga mabibilhan din pagkain dito sa parteng ibaba naman. Ayan, ganda ng lugar, oh. Lalo pa pagka natapos na po yung ano, yung Phase 4. So, huwag niyo pong kalimutan, panoorin niyo po kung ano pong gusto niyo po makita yung update ng Phase 4 Pasig River Esplanade. Meron tayong update dyan kung saan ay napuntahan po natin dyan sa ilalim ng tulay ng ano, ng Quezon Bridge papunta dun sa may Arroceros area. Ayan, ito po yung ano, nasunog na Manila Post Office. Ang dami rin po namamasyal, oh. Yung iba talagang ano, sa gabi sila pumupunta kasi nga maganda yung view kapag ka meron ng ano, mga sindi na yung mga ilaw-ilaw. So yan po ang ating update. I hope ay nasiyahan po kayo sa ating pamamasyal dito po sa Pasig River Esplanade. Yan, maraming maraming pong salamat mga kababayan sa patuloy na pagsuporta kay Kuya Ron. Yan, mag-iingat po tayo palagi. Yan, God bless po mga kababayan. Hanggang sa muli, bye for now.